Ma-invite mo naman sa page mo.
Ayun, yun, yun.
Sa mga gusto pong mag-order, pwede po kayong mag-order po sa page namin. Then, payment first policy po tayo. Then, ship via LBC or Lalamove. Depende po sa location po. Payment first policy po tayo via GCash po.
Per GCash po yung mga...
Send nyo lang po yung screenshot po ng order nyo. Then, ship po tayo after.
Oh, ayan, sa mga guys. So dito, mag-order ka sa online, no? So dito lang, mga kayo nag-usap kayong may contact number na nandun na rin sa ano mo, sa page na. So punta niyo sa page na mga guys, sa mga contact number nandun na rin sa mga guys.
Ito po, baka gusto niyo.
Oh, yun sa mga
Hey.
Polarized.
ito mga guys, so yan. So mayroon tayong mga ano dito mga guys, so mga super clone Rolex. So yan. Yung mayayamanin na ating mga relo, mga super clone na ano.
Tanong nyo na lang kung pupunta kayo rito, kayo na bahala mo.
Kailangan hindi natin mabanggit ang mga presyo natin yan. Mabili nila ito, mapuntahan nyo lang dito, ano? So paulitin natin mga super clone na 1:1 yung tinatawag nila, 1:1 copy kung mga guys, mga Rolex.
Ito, madam, oh.
Yan.
Ito yung kay Manny Pacquiao.
Oo.
O yan.
Daytona Rainbow.
Daytona, oh.
O relo ni Pacquiao daw ito mga guys, oh. Yan. Rolex. Yan.
Oh, Rolex din.
Mga super clone niya mga guys, hindi natin mabanggit ang mga presyo dyan ha. Ano tinatawag na ano.
Punta na lang sila dito.
Punta na lang kayo rito mga guys. Yan. So naghanap na. Okay, good morning mga guys. So nandito naman tayo ulit sa ating mga content ng mga about ng mga price ng mga relo ni Boy Kaskas. Shoutout sa lahat mga subscriber at mga followers natin. Samahan nyo naman muli si Tony Vlog kung mga baguhan sa ating YouTube channel. Paki-subscribe, like, comment, share dito kay Tony Vlog. Alright, so guys, nandito tayo sa area kung saan ang mga latagan dito ni Boy Kaskas sa mga about ng mga relo niya. Oh, shoutout sa mga customer, mga OFW from Canada. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga seaman dyan, shoutout po sa inyo. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel, kay Tony Vlog. So maraming samahan muli si Tony Vlog mag-update sa mga relo ni Boy Kaskas. So samahan nyo ko, let's go. Dito naman tayo muli guys. So dito naman tayo sa mga about ng mga latag ni Boss Boy Kaskas, no, sa mga relo niya, mga brand new nga tayong mga relo ni Boy Kaskas dito, no. So konting update price lang po tayo sa mga super clone natin. Mayroon siya mga about mga super clone tayo, no, sa mga relo. Oh, nandito po si Madam sa mga about ng mga super clone. So kayo, so hingi natin mga page natin mamaya, no, kung ano siya ng mga isa. Sa kanya na kayo kung mag-order kung gusto niyo mag-order sa mga about ng mga relo ni Boy Kaskas dito, no. Yan. Okay, doon sa na about naman natin sa mga ano natin.
Akin na yung listahan mo.
Sige, sige.
Yan, ulit, ulit, ulit.
Alam mo na. So mga guys, so mayroon tayo rito mga ano, Rolex tayo na super clone. So 1:1 to guys. So hindi natin mabanggit ang presyohan dito kung magkano ng mga presyohan dito. Mabil mo lang to mga guys. So pumunta kayo dito sa Carmen Planas dito sa Buraotan ni Alatagan ni ano, Boy Kaskas. O shoutout po sa lahat ng mga subscriber, mga followers natin. Mga ano about ng mga tungkol dito sa mga relo natin. Magkano ang presyo nito, madam? 1,500 sa mga about ng mga relo nitong ganito mga guys, no? O yun sa mga
Gray.
Polarized.
ito ba guys? So yan.
Ah, polarized.
So naghanap man kayo ganitong ori na glasses. So magkano ang presyo nito, madam?
1.5.
So 1,500 lang ito mga guys, mga ganitong ori na oh, legit na legit mga guys.
Legit. Legit, oh.
Yan. So mayroon tayong mga ano dito mga guys, so mga super clone Rolex. So yan. So yun ang buti.
Baka city dito.
Dito pala bubuksan na natin mga yung mayayamanin na ating mga relo, mga super clone na ano.
Kayo na lang, ano. Itanong nyo na lang kung pupunta kayo rito. Kayo na bahala mag...
Kailangan hindi natin mabanggit ang mga presyo natin yan. Mabili niyo lang ito, mapuntahan niyo lang dito ano. So paulitin natin mga super clone na 1:1 yung tinatawag nilang 1:1 copy po mga guys, mga Rolex.
Lupit na ito, madam, oh.
Yan.
Ito yung kay Manny Pacquiao.
Oo.
O yan.
Daytona Race.
Daytona, oh.
O relo ni Pacquiao daw ito mga guys, oh. Yan.
Daytona.
Rolex. Yan.
Oh, Rolex din, oh.
Yung mga super clone niya mga guys, hindi natin mabanggit ng mga presyohan dyan ha.
No problem.
Ano tinatawag na ano.
Punta na lang sila.
Punta na lang kayo rito mga guys. Yan. So naghanap naman kayo hindi na is mga Rolex. Mayroon din tayo mga Rolex tayo na mas mababa sa presyohan dito.
Ayan.
Doon, for example, may 4.5, may tag 3.5, may 2.5, 2.8 ang mga presyohan dito mga Rolex na. O, oh, yun, mayroon na no.
Uy, ito hindi natin natanong pa. Yung isa lang ang natanong natin eh.
Yan.
Same price ba, madam?
Opo.
Pares lang. Yan.
Polarized.
Polarized.
Ayun.
You know?
<laughs> Sinuot.
Ayun, oh. Silok, madam.
Tingin muna dito, madam.
As.
Yan.
Oh, madam, sandali lang bago tayo dumapo doon sa mga about ng presyo. No? Ma-invite mo naman sa page mo.
Ayun, yun, yun.
Sa mga gusto pong mag-order, pwede po kayong mag-order po sa page namin. Then, payment first policy po tayo. Then, ship via LBC or Lalamove. Depende po sa location po. Payment first policy po tayo via GCash po.
Per GCash po yung mga.
Send nyo lang po yung screenshot po ng order nyo. Then, ship po tayo after.
Oh, yan sa mga guys. So dito, mag-order ka sa online, no? So dito lang mga kayo nag-usap kayong may contact number na nandun na rin sa ano mo sa page na. So punta niyo sa page na mga guys, sa mga contact number nandun na rin mga guys.
Huwag po kayong diverse na yan, sir.
Ayan. So mga about ng mga ito mga guys, no? So mga ganitong ori, no? So 4.5, so negotiable ang presyo niya na Seiko.
Mang boy, isang ano nga.
Seiko S, no?
Tinitinang kalahati isang picture lang.
So 4.5 sa mga about ng mga ito. Ito may Rolex tayo rito mga guys, sa mga ganito. Rolex, ah.
Ayan.
Ito, Rolex na magkano?
4-5.
4,500 Rolex. So, may cover lang to mga guys, may cover. So mayroon naman tayo Rolex na mga katulad nito. Ito banda magkano to?
2-8 po.
2,800 yung mga ganitong ori na Rolex, ha. Yan.
Pag ganitong ano na,
Yan sa mga ganun.
So naghanap ng pambabae naman. So mga itong pambabae natin pang parang police, mag 1,500 na lang po ang ganitong ori na mga relo.
1.5 na lang po yan. Gucci.
So mayroon yan. So yan dito. Okay lang. Oo. <laughs> So Omega, balik tayo sa Omega, ma'am. Magkano itong ganitong ori ng Omega? Ganito. Omega magkano?
3.5 po.
3.5 Omega mga guys, mga about na mga relo. Yan. Ah, madam.
2.8 po.
2,800 po mga guys ang ganitong ori na Rolex, no? Yan, ibang look naman din ito mga guys. Tag 2,800 lang din mga guys. Tag 2,800 lang. Sa ito mga brand new man ito mga guys, mga relo ni Boss Boy Kaskas, no?
Kailan niyo po binili yan, sir? Kailan niyo po binili?
Nakaraan pa to, nakaraang buwan.
Wala po kami 4,000.
Sa mga ganito.
Tag-viewer po.
At viewer sa mga 3.5. Oh, tama tama.
Ito po, Technomarine.
Ah, ito po 4.5 ito mga ganitong ori na relo. Ah, anong relo to, madam?
Technomarine 5.5.
Technomarine 5.5? Oh, Technomarine 5.5 mga negotiable pa mga presyo siguro Technomarine. So ito man itong lock po to, madam, magkano to?
3.5 po, Invicta.
Invicta 3.5. So mga ganong lock na Invicta. So dalawang klaseng Invicta natin dito mga isa. Yan, Invicta natin. So mayroon tayong Invicta ito 100% alright naman to. Ah, nagpapalit na bubukan bulaklak. So magkano pa rin? 4.5 pa rin pre.
4.5.
Oh, yan bubukan bulaklak to mga isa. Yan.
Dagdag ka na lang.
Kung nagsawa sa isang lock, sarado mo, yan mag-ibang mga itsura naman siya.
3.5 yan eh.
Nagiging crown na po.
Wala na, ano
Oh, yun, nag-iibang anyo siya kung nagsawa ka sa mga lock. Sa mga about. Ito may Seiko rin na ano, green dial. Ito magkano itong ore? Seiko na.
Rolex po.
Rolex magkano?
3,000.
3,000 mga ganung ore na ano, yan tag 3,000 mga lock ng mga dial natin mga isang mga Rolex, no. Yan ano to? Ano ba 'yon? So ito mga ganitong ore mga ganito, madam, magkano naman?
Technomarine po, 5.5.
Technomarine 5.5 mga Technomarine. So mayroon tayong itong ano, Michael Kors.
Michael Kors.
Michael Kors magkano?
2.8. 2.8.
3?
2.8.
Ah, 2.8 lang. Yan sa mga. So ganito po, ito mga to.
4.5.
4,000. Oh, yan mga presyo 4,000 mga guys, mga batang ano. So yan sa mga
Ito po mga IWC.
magkano nga presyo po ni madam?
Baka talo na talo ko sa
May nadampot. Magkano?
4.5 po.
4,500 mga lock ng ganito nga guys mga.
Ito po, 2.5.
So mga 2.5, mayroon din yung 2.5 dito madam sa mga ganito.
IW.
Yan, 2.5.
Papakamit ko lang ano niya, magkano lang.
Ganitong ore. Okay, sa mga ano dito mga guys, so pumunta na kayo sa mga ano, Rolex pa na gold plated white dial.
Pili lang po kayo.
Yan. Yan, sa mga about sa mga brand new talaga to.
Balik ko na lang bukas pag
Pakamit mo lang, kwenta na kamit
Seiko. Ito pong ganitong ori na Seiko, 4,500 sa mga guys.
4.5.
Yan. Pinapawisan na si Tony Vlog, ah. Unat-unat mo na. Yan.
Eh.
So ganitong ori po, madam, itong ganitong ori ng relo mo.
4,000 po, Monaco.
4,000. 4,000 Monaco.
Yung mga presyo po negotiable.
Oh, yan, presyo negotiable pa ng Monaco. So ito mga pambabae natin, madam, magkano mga presyo naman ito?
2,800 po.
Ha?
2,800.
2,000, 2,800 sa mga Rolex na pambabae natin mga isa. So iba't ibang mga ori doon at ibang mga dial na rin natin mayroon siya rito. Okay. Yan, pambabae natin. Okay, so ano pa hinahantay mo dyan, yung mga about ng ano, ito pagka
Kain, Mang Boy.
shot. Ito mayroon pa tayo rito, hindi natin na ano to. Ito magkano itong ori mo to, madam? 4 4,000?
3,500.
3,500 lang yung mga guys mga itong ori. Pasensya na ha.
Sa video yung ano, subo ng ano mo.
Yan. Nabibiti, no? Yun, no?
Tatakam tuloy yung mga viewers.
<laughs> Ayan, sa mga about naman ganitong ori itong relo natin, no? Ito ay Hublot?
Para hindi ako makilala.
Ha? Hublot?
Pwede, pwede.
<laughs> Magkano ang hublot natin?
2,800.
2,800 ang hublot natin mga isa. Ganyan din ang ori. Ayan, hublot.
Para hindi ako yung kumakain kanina.
Ayan, so mga about yan. So mga guys, so yung kanina sinabi ni Madam no sa mga about ng mga page nila. No, contact lang kayo kung gusto niyo mga order ng mga ano, relo na sa mga about mga relo ni ito. Ito mayroon pa tayo huli natin, banggitin natin.
Richard Mille.
Richard Mille. Ang Richard Mille natin, madam, magkano mga presyohan?
1,800 po.
1,800 Richard Mille natin mga so tatlong piraso itong mga Richard Mille natin, no. 1,800 lang. Yan mga about mga Richard Mille. Ayan. Ano pa inaantay nyo mga guys? So pumasyal ka rito sa Buraotan. So para mabili mo itong mga ano tayo ng mga relo ni Boy Kaskas. So mga ito mga so katulad ng Super Chrono natin kanina guys yan na pinakita natin, no. So mabili nito yung mga presyo at malalaman yung mga presyo kung pumunta na kayo rito. Ayan mga. So maraming salamat. Ay, mga shout out po.
Thank you.
Oh, tuloy na pagkain. <laughs> Salamat.
Kain.